Ako nga pala si Kit. Samahan niyo ako sa aking mga lakwatsa. Dito mga kalakwatsa, narating namin ang isa sa mga stopover ng mga motorcycle rider. Ito ay ang Manukan. Pansamantala muna kaming huminto dito para makapagpahinga na din. Tinawag nga pala itong Manukan mga kalakwatsa dahil sa gilid ng mismong kalsadang ito, napakaraming makikitang panabong na manok. Iyan, no? Dito mga kalakwatsa, nakaramdam na kami ng gutom kaya naisipan muna namin nga kumain sa isa sa mga kilalang kainan dito sa Marilaque, ang BNK Cafe.
Po, hi! Nood po kayo ng Lakwacherong ano, mangkok.
Invite niyo po sila rito. Apo. <laughs>
Ayan, sa wala makikita ka dyan, babe. Mag-picture. O, JP po namin.
Ah, dito.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me.
Okay mga kalakwatsa, so nandito muna tayo sa may first stop natin kung saan mamimili tayo ng ating mga lulutuin para mamaya, no? So nandito ako ngayon sa pamiliyang bayan ng Pami. Ayan, so tingin muna tayo ng mga lulutuin natin mamaya. Let's go! Mantika. Dito toyo. Ayan, so sachet na lang. Pwede muna tayo.
Bingka po, bibingka.
Knock knock! <laughs> Magkano po dito?
Sa toyo po, 13 pesos po 200 ml.
Ah, sige po. Hilahin ko lang to, te, no?
Oo po,
Yeah. Tapos, suka. Ano pa ba? Bawang. Kamatis. Magka-camping po ako dito sa lugar nyo.
Ano pangalan niyo, sir?
Ah, Lakwatsa ni Kit. Oo. <laughs> Ate, pa ano nito? Dalawa lang, dalawang piraso lang yan. Shoutout muna kayo ate para...
Ay, shout out po.
<laughs>
Makikisay lang, bossing.
Tapos ano pa ba? Paminta.
Ilan po? Durog Pino po.
Durog na lang.
Ilan po?
Dalawa. Ate, sa paa po ng manok. Ano lang po, halagang 100. Ay. Gaano po karami yan? <laughs> Kulang pa? Ayan. 8, 8 po. Apo. Yun. Thank you, thank you. Thank you po. Salamat po. So, ayun mga kalakwatsa, nakabili na tayo ng ating mga lulutuin para mamaya. So, punta na tayo dun sa ating campsite. Let's go!
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me.
Ayun mga kalakwatsa, so nandito na kami sa area. And pinark na lang muna namin yung motor. Then lakad ng konti papunta dun sa pagkakampingan natin. So nasa unahan ko yung anak ko. And magse-set up muna kami dun ng aming tent. So let's go. So ayun mga kalakwatsa, mga 5 minutes na lakad lang naman daw to. Papunta dun sa site kung saan pwede tayo magtayo ng tent. And ang kinaganda dito mga kalakwatsa, hindi siya yung usual na campsite, no, na may bayad. So libre lang ito. And baka tayo lang yun nandun. So dito sa area na naispatan natin, no, ito yung mga kasama natin para sa camping ngayong araw na ito.
Ayan sila. Tatayo rin sila ng tent. So kami lang nang nandito para sa mag-camp sa ngayong araw na to. Hindi rin kasi ito yung typical na mga campsite na alam ng iba, no? Or pinupuntahan ng iba. So raw camping tayo. Walang ano dito, walang entrance, walang bayad na kung ano pa man. So all goods. Let's go.
Good morning mga kalakwatsa. So, medyo maaga kami nagising ngayon dahil grabe, sobrang lamig ng hangin dito, no? So, time check tayo. Ang oras ngayon is 6:08. Yeah, 6:08. So, tara, silipin natin yung labas. Dito mga kalakwatsa, sinamahan kami ni Kuya Red, isa sa mga naninirahan dito sa lugar, para makapag-ikot-ikot na rin at makapag-almusal sa kanyang bahay.
Dala pala na lahat eh. Sound system.
Sa Martes?
Oh, 10. Dala na lahat.
Sila, yung mga taga ano.
Galing munisipyo Biyabak.
Ay, ibig sabihin, malaking ano talaga.
Oo. Laki.
Kaya ang gagawin ko,
Pag nagkakaso kasi
kuan. Sige na, saan may kutsara? Ay, sandok. Ay, kalamansi.
Ito ba yung may sili to?
Gusto mo sili?
Hindi, maanghang tong ano.
Konti lang.
Sakto na yan.
Sakto yan.
Ayaw yata magkili ni Marmar ah.
Sabay kutsilyo. Sabay kutsilyo, Mar.
Nandun tubig oh. Abot lang rin.
Abot mga red yung kutsilyo.
Tandaan.
Sa bagyo. Buka na lang yan, saka sa ganyan niya dyan.
Dilan, may sili. Alam ko, nagdunat ka ng sili.
Huwag na tayo ng aso. Wala. Huwag na tayo na.
Ayan mga kalakwatsa, no. Bali, tinutur kami ni Kuya Red dito sa lugar nila. So kanina nakikain din kami dun sa bahay nila, no. Talagang ang sarap nung pakiramdam, yung parang alam niyo yung probinsya, yung pakiramdam mo nasa probinsya. So ito, iniikot-ikot muna kami dito sa lugar. And mamaya may pupuntahan kami na papaliguan daw namin. So let's go. Kabayo. Patag na patag eh. <laughs>
Pala dito na lang.
Lalo na no, gulo no.
Pero mas okay doon kasi malamig.
Sa susunod. Ano tong ganito, Kuya Red?
Ha?
Ano yung ganyan?
Ano? Pakapitan ng ano yan? Sitaw yan yun.
Ah,
Ayan o, ayan o, sa baba oh.
okay. Para gagapang siya dyan pag ano.
Sitaw yan. Oh, para gumapang.
Okay.
<laughs> Ayun oh, may mais oh. Mais doon sa taas.
Good morning mga kalakwatsa. So nandito ako ngayon sa lugar kung saan na maliligo kami. Dito kami tinuro ng mga lokal na nakatira dito, no. So mapapansin nyo, kami lang talaga yung nandito. So napakaro talaga ng area. Ito yung ilog kung saan sinasabi nila na marami daw naliligo dito. At ito yung mga kasama ko, pakita ko sa inyo. Ayan. So nandun yung anak ko. Na-enjoy niya rin yung pagsama niya dito sa ating lakwatsa. So ito yung pinaka pinapaliguan dito, no. Napakalinis ng tubig. At sabi din sa akin nung mga nakausap natin dito na dito rin mismo naglalaba yung mga nakatira dito kasi sobrang linis talaga. Sobrang linis ng tubig, malamig din. So tara, enjoy natin yung lugar.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each.
Okay mga kalakwatsa, so dito natatapos ang ating adventure para sa linggong ito. So kita-kits tayo ulit sa mga susunod pa nating lakwatsa. Bye!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.